Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, violet. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng malinaw na pag-iisip at lakas ng loob sa panahon ng mahahalagang desisyon, tulad ng tubig dagat, dadaloy ang iyong karunungan at tiwala sa sarili sa mga gawaing kailangang tapusin ngayon. Number 12, hudyat ng pagpapalawak ng mga plano sa trabaho o personal na buhay. Number 37, paalala na may mga hindi inaasahang kaganapan na magbubukas ng bagong direksyon. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, emerald green, simbolo ng kasaganahan at katatagan, magdadala ito ng sariwang pananaw sa usaping pinansyal at sa mga ugnayang may kinalaman sa pamilya. Number 19, gabay para sa pagkumpleto ng isang mahalagang yugto o proyekto. Number 26, nagbibigay ng inspirasyon upang ayusin ang mga bagay na matagal nang naiwan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, sky blue. Nagdadala ito ng ginhawa sa komunikasyon at pag-unawa sa mga sitwasyon, magiging maaliwalas ang pakikitungo mo sa kapwa. Number 14, senyales ng paggalaw, paglalakbay, o pagpapalitan ng ideya na magbubunga ng bagong pagkakataon. Number 21, simbolo ng bagong pananaw at pagbabalik ng tiwala sa sarili.
Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero.
Color, lavender. Kumikilala sa pangangailangan ng pahinga at emosyonal na pagkalinga, magbibigay ito ng tahimik na lakas sa oras ng kagipitan. Number 5, paalala na ang pagbabago ay hindi dapat katakutin kundi yakapin. Number 17, senyales ng espiritual na paglalakbay at personal na pag-unlad.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, gold kumakatawan sa tagumpay, karangalan, at liwanag ng kabutihan, magbubukas ito ng oportunidad sa iyong ambisyon at pagkilala ng iba. Number 4, nagpapahiwatig ng matibay na pundasyon para sa mga plano mo ngayon. Number 28, magsisilbing gabay sa tamang landas patungo sa layunin. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, peach nagbibigay ng balanseng emosyon at sigla sa mga usapin ng puso at pakikitungo. Number 3, simbolo ng pagkakaisa at sigla sa pakikipag-ugnayan sa pamilya at kaibigan. Number 30, magbubukas ng pintuan para sa ideya na matagal mo nang gustong simulan. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, rose pink nagdadala ng malambot ngunit matibay na enerhiya sa mga relasyon. Tutulong ito upang mas maunawaan mo ang damdamin ng iba. Number 15, nagmumungkahi ng panahon upang pahalagahan ang mga mahal sa buhay. Number 24, magsisilbing lakas sa muling pagbuo ng tiwala sa sarili. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, maroon kumakatawan sa katatagan at determinasyon sa harap ng mga hamon.
Number 8, paalala na ang kontrol sa sarili ay daan sa tagumpay.
Number 22, nagbibigay inspirasyon para sa mas malawak na pananaw sa buhay. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, amber kumakatawan sa enerhiya, optimismo, at siglang hatid ng pagkilos. Number 11, nag-aanyaya ng positibong direksyon at tapang sa mga bagong hamon. Number 35, paalala na ang tapang ay susi sa tagumpay ngayong araw.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, slate gray, nagdadala ng matatag na lakas at kakayahang magdesisyon ng may buong tiwala. Number 20, nagpapahiwatig ng pagkakaisa at kakayahang makipagtulungan. Number 39, tanda ng positibong resulta mula sa mga pinaghirapan mo. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, indigo, nagpapahiwatig ng lalim ng pag-unawa at kakayahang mag-isip ng malalim sa mga desisyon sa paligid mo. Number 10, nagsusulong ng pagsisimula ng panibagong direksyon. Number 19, paalala ng panloob na lakas sa panahon ng pagsubok. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan, ang mensahe ng kulay dadaling kapalaran ng mga numero. Color, green, kumakatawan sa kapayapaan ng damdamin at kasiglahang emosyonal na magbibigay lakas para sa kabutihan ng kapwa. Number 7, nagmumungkahi ng pananahimik na magbibigay linaw sa mga mahahalagang usapin. Number 32, tanda ng pagbubukas ng bagong oportunidad sa trabaho o personal na adhikain.